Yung ano, i ihalo mo yan, ihalo mo sa tubig.
Okay, ayan.
Yan. Sige, harap mo, harap. Kamera. Tutok mo.
Okay.
Yan lang ba? Wala nang iba?
Oo, oh, wala na. Ito na lahat.
Sige. Sige lang, lusawin ko na.
Medyo ano eh.
Anong kaibahan?
Talaga ito, totoo.
Yan. Yung kuha ka na, yung totoo.
Totoo. Biglang nawala yung... Oh. Biglang nawala yung sakit ng ulo ko. Promise. Tunay yan. Nawala talaga.
<laughs> Ah, ano?
Totoo.
Niwala ka na sa Tresmundo? <laughs>
Oo nga, kaya nga. Kasi, oh, totoo tapos. Og sa kuan pa, Bisaya pa, naglibot ako, libo.
Ah, ki- kinalabutan ka.
Kinalabutan ako eh. Oh.
Ah, sige, ah, ah, eh, iharap mo yung ano mo, yung mga gamit mo.
Ito lahat.
Oh. Asan, y- yung mga Latin, may Latin ka pa ba?
Wala po. Ay, meron.
Pero na, na nasa ulo, nasa ulo mo na.
Pero, oh, nasa, ulo, nasa ulo ko na lahat eh.
Ah, sige, sige. Lagay mo yun dyan. Saan ka pa nga ngayon? Saan kang lugar?
Ay, taga GenSan ako.
Ah, sige.
Mindanao.
Layo pa rin sa'yo. Ah, bro, ah, i- iharap mo yung camera sa anong naka-prepare dyan?
Mm.
Planggana o timba na may tubig?
Ah, planggana. Ah, yung ano, yung arangtab.
Oh, sige.
Banyera ng isda.
Oh, yan, yan, pwede yan.
Oo. So, dalhin ko doon.
I- i- iharap mo, bro. Iharap mo.
Ay, harap ko yan. Okay, sige, sige. Dalhin ko doon sa labas.
Iharap mo. Oh, dalhin mo yung mga gamit.
Oo. So, dagdagan ko muna ng tubig. Ito na yun eh.
Ano ba yung lugar niyo dyan? Malapit ba yung ilog, dagat? Gano'n?
Yung ano dito, mga dalawang kilometro yata yung dagat.
Dagat. Ah, sige. Pag matapos natin yan, lusawin, itapon mo sa dagat yan, ha?
Ah, ah.
Oh, para wala nang ibang makakuha niyan na gawing dekorasyon.
Itong, kaya nga.
Mm.
Itong uh, gamit bro, saan ko ilagay ito?
Yan, ihulog mo dyan sa tubig.
Yung ano, eh, ihalo mo yan, ihalo mo sa tubig.
Okay, yan.
Yan. Eh, harap mo, harap. Kamera. Tutok mo.
Okay.
Yan lang ba? Wala nang iba?
Oo, oh, wala na. Ito na lahat.
Sige. Sige lang. Lulusawin ko na.
Oo.
Yan. Kuha ka ng tubig. Lulusawin natin yung nasa katauhan mo. Yung mainit ha.
Okay.
Yung tama, yung kaya mong inumin.
Oo.
Hmm.
Sige, kuha ako.
Ano bang pakiramdam mo nga pala nung kuan, mga ilang ilang buwan ngayon?
Yung ano ko talaga, yung ulo ko, mabigat eh.
Mabigat hanggang ngayon.
Tapos,
Mabigat ngayon.
oo, bigat.
Ah.
Tagal ko na itong ano eh.
Yung yung kayang inumin mo yung init ha.
Oo, oo. Huwag muna kuya. Huwag muna kuya. Okay. Iharap ko ito sa camera.
Mm. Harap ka. Hawakan mo yung baso. Harap ka. Yan. Uy, nalaglag ng cellphone nimo.
Nakagbong pa.
Hinahinay ra, ma- maguba ng imong cellphone.
Ah, Bisaya ko kuya. Bisaya na lang tani.
Oh, sige. Sagdi kay naka naka-vlog bang go para ma, ma- malaman nila kung ano yung sinasabi natin.
Oo. Okay.
Yan. Tanggalin mo muna yung ano mo, tanggalin mo muna yung imong sunglass.
Okay.
Yan. Gwapo-gwapo. Sige, harap mo yan. Tubig.
<laughs>
Pakiramdaman mo ah.
Oo.
Huwag kang pumikit. Lahat ng karamdaman mo o kapangyarihan itim ang iagos. Sa katawan. Mas mungkin. Oh, inumin mo. Pakiramdaman mo. Lasahan mo.
Spiritual ng tubig. Pasukin mo. Sorry. Oh, ano pakiramdam sa katawan mo ngayon? Pakiramdaman mo.
Medyo ano eh.
Anong kaibahan?
Talaga ito, totoo.
Yung totoo ha, yung totoo.
Totoo. Biglang nawala yung, oh. Biglang nawala yung sakit ng ulo ko. Promise. Tunay yan. Nawala talaga. Totoo.
Oh, ano? Niwala ka na sa Tresmundo?
Oo nga, kaya nga. Kasi, oh, totoo tapos. Og sa kuan pa, Bisaya pa, naglibot ako, libo.
Ah, kinalabutan ka.
Kinalabutan ako eh.
Oh.
Oo.
Baka naman na uh, mayroon kang ma-share dyan, na- naka-vlog tayo. Yung mga mga antingero iba na gustong magsuko.
Ah.
Akayatin mo sila.
Um, oh, uh, ganito kasi yan. Kaya ako pumasok sa Tresmundo kasi, gusto ko pumasok kasi may mga hiwaga kasi na hindi ko maipaliwanag buhat nung tinaha kong itong spiritual. Kasi actually dati nanggagamot ako, pero dito-dito lang sa amin muna. So may mga ano ko eh, may mga may panahon na binabagabag ako. Tapos parang iba talaga yung yung kung mayroon ka talagang gusto mong gawin pero hindi mo alam kung saan, kailan, o mayroon kang mga tanong, hindi mo alam kung sinong makakasagot, saan ka magtanong, parang ganun ba? So lahat naman, naki ano ako sa online, kumbaga bago ako nag ano ng Tresmundo, kumbaga nagsaliksik muna ako kung sa lahat ng mga sa spiritual, kumbaga marami na akong nakikita, marami akong inaalam. Pero totoo, yung bigat na ano, yung bigat na minsan may kapatid pa natin sa spiritual, yung manggagamot na nag-online healing sa akin.
Mm.
Pero hindi niya nakuha yung sa ano, sa sakit sa ulo ko.
Hindi nakuha niya. <laughs>
Hindi, mabigat. Kahit, kahit
Pero dito sa Tresmundo, So, ibig sabihin nga, nung, nung napaggamot ka sa kasamahan mo din ng mga antingero, hindi nawala yung bigat ng ulo mo.
Ah, pati dun. Oo, hindi. Pina, ah, tinaha ko to nung pumasok ako nito, mga kulang-kulang mga mag-aapat na taon na.
Hmm. Mm.
Ngayon.
Pero dito ngayon sa Tresmundo na naggamot sa iyo, anong pakiramdam ngayon?
Hindi, parang ano eh. Parang kasabay ng paghugot ng kamay mo, maestro, master, pag parang sumabay din yung ano ng ulo ko eh, parang humahatak mo yung ulo ko, pag ganun.
<laughs>
Tapos nanilabutan ako eh. <laughs>
So ganon, oh, ganon, ganon kalawak ang kapangyarihan ng Tresmundo.
Parang may humatak din sa ulo ko eh. Oo.
Nang dahil yan sa pang- ikatlong isinugo ng ating Ama, ang espiritual ng mundo, na siyang nagbigay ng kapangyarihan din sa amin upang magiging instrumento kami sa mga katulad nyo na mga antingero na naligaw ng landas.
Oo, kaya nga. Mm.
Ah, although ang mga antingero, nakapagpagaling naman din silang mga tao, pero ang hindi nila alam, ang ginagamit nilang kapangyarihan ay nasa kadiliman.
Oo.
Ang laging tinatawag nila si Infinito de Diyos.
Mm.
Ngayon, ang nakakapagod kasi dyan sa mga antingero, ah, yung palaging nag-orasyon sila, nagdadasal, nagkarga sa mga gamit nila, gabi-gabi, walang maayos na tulog, nakakapagod.
Mm. Oo.
Pero sabihin na lang natin na wala ko nang walang pakialam na tayo doon.
Mm.
Oo nga. Pero concern lang din ako sa mga ibang antingero na gusto ring magamot yung sarili na katulad sa iyo na naghahanap sila ng lunas kung paano ma mawala yung karamdaman nila.
Oo.
Kasi kayo mga antingero, pag once pumasok na kayo sa antingero, hindi na kayo makakalabas dyan. Kahit anong alis nyo dyan, lagi kayong gagambalain. Ngayon, oo, gagambalain kayo palagi niyan, hindi kayo makakatakas dyan.
Yun, yun, tama po yun. Tama po yan, ma- Master. Tama po yan. Oo.
Isa lang ang makapagpatanggal dyan, kundi ang Tresmundo lang, wala nang iba.
Oo. Do. Kasi talaga kahit nandun ako sa laot, natutulog ako, parang ginigising ako eh na balik ka dito kasi matagal na ako naghinto, mga isang taon na din.
Yan lang ang makakatanggal. Mm. Mm.
Hininto ko muna yung panggagamot ko. Kasi sa trabaho ko ngayon. Eh parang binabagabag din ako doon eh, kahit nasa barko ako, sarap ng tulog ko, parang gigisingin ka, tapos ganyan.
Mm.
Tapos yun, biglang sasakit yung ulo ko, parang ganun. So, Buti na lang, buti na lang, Master. Kumbaga, ito yung asawa ko ang naging anghel sa akin.
Oo.
Kasi gusto ko sana balikan, pero ayaw niya eh. Hindi siya papayag. Ayaw na niya. Sabi niya, wag mo na balikan. Ayaw ko na. Yung ganun. Natatakan ko muna yung ano.
Mm.
Kaya nga, kako, sige, maghanap ako ng magandang solusyon o ano ba talagang ano. Nung ano, kapag ko lang kita ano nyo, Master eh. Dumaan sa ano ko eh.
Yung vlog ko.
Oo, kahapon ko lang na ano eh. Tapos tiningnan ko yung mga testimonya ng mga kasamahan nyo, yung pumasok, yung mga ano. Baka ito na yun, baka okay to eh. Kaya kagabi, napag-isip ko kagabi bago ako natulog, panahon na siguro para, kumbaga, pakawalan ko na to lahat. So, mag-P M ako sa'yo.
Tama.
Yun na yun. Oo, nag-P M na ako sa'yo.
Tama. Tama yung ginagawa mo.
Yun na yun.
Di ba?
<laughs> Ayun.
Mm. Sasya, ganun na lang bro, ha?
Okay. Ah, sige.
Mm.
Salamat.
Chat na lang tayo. Pohon-pohon.